Yo, what's up mga katumba? Mapagpalang araw sa atin lahat dyan. Yeah. <laughs> Ngayon, for today's video, pupunta ako na fish market. Ayan ah. At bibili tayo ng seafoods, pang ano natin, pang 3 days na ulam. Linggo nga pala ngayon dito sa Dubai. At ayan. Ayan, flex ko lang. Ah, di ba? Ganda. Oh, ayan oh. Oh. <laughs> Matagal ko ng merch to. Marami-rami na rin tayong nabenta nito at marami na rin tayong natulungan nung pandemic. So, hinihintay ko lang yung ka-building ko na parang kayo kapatid ko na rin dito sa Dubai. At may ubot sipon na naman tayo dahil sa pagpapalit-palit ng klima. Ayan, oh. At siya nga pala, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta po sa aming mga challenger na pa-challenge ni Maruco Official. Ayan, huwag niyo po kaming kalimutan na. Alright. <laughs> Bye-bye. Pakita. Brr. Ano ba yun? Sabihin ko. Yun, pakita ko sa inyo yung fish market ulit pag nandun na kami. Alright. Ayun na nga, mga katumba. Nandito na kami sa fish market. Sama kayo. Ayan. Yan ang kapatid ko dito sa Dubai. Ayan, oh. Daming tao. Alright. Kumuha na rin kami ng trolley kasi nagkakaubusan nito. Ayan, ah. Oh. Ha? Ha? Iwas muna natin yung camera at maraming ibang nasyon. Thank you, brother. Thank you. Ayun. Yay. Medyo sensitive sila pagdating sa mga ganyan, kaya iniiwasan ng camera dito yan. Unless license ka.
Kailangan din kasi ngayon ng lisensya pag magbablog ka eh, dito. Ano? Oo, mahirap, mahirap ngayon. Hindi pwede yung basta-basta, ano, lalo yung kung magpa-food vlogger ka dito. Kailangan may lisensya ka. Parang nasa ano yata eh, nasa 5,000 dirhams. Eh kung di ka naman full-time vlogger, oo. Babayad ka ng 5,000 dirhams sa lisensya. Medyo madugo yun. Although hindi ka naman pinagbabawalan, wag lang yung talagang mag-i-endorse ka. Ayun, nandito na kami sa loob. Ito, tingnan nyo ang... Actually, napakita ko na dati itong mga to, pero pakita ko na lang ulit. Nasa challenge tayo. Kailangan natin magsipag. Alright! Ayan, oh. Ito. Ayan. Yan yung seafoods dito. Ayan. Dito muna kami sa suki namin. Ito. Medyo payat to. Ito si Tanigawa. Shout out, Tani. Ay, naantok. Anong meron dito na wala ang iba?
Ayan, galunggong.
Yun. Sakto, may pusit.
Siprim, tilapia.
Tilapia.
Salmon, tanigi ulo, beli lapa-lapa Magellan. Ano yan?
Magellan?
Ah, lapa-lapa Magellan daw.
Lapo-lapo Magellan?
Oh, sariwa ulo, sira ulo, lahak ulo. Ano yan?
Pati sira ulo?
Oh.
So, lahat ng ulo may tinda dito.
Lahak, lahak, sariwa, sira, lahak ulo.
Oh, pati sira ulo may tinda kayo.
Ah, sige na.
Ayan, sige na, bibili na tayo. Sige.
Kano ba galunggong doon?
Magkano alimasag?
Also, pangalaman, tangalaman, lahak.
Alimasag, tanggal laman?
Panga, panga, tangga, lahak.
Ah, panga. Ah, saglit lang.
Ganyan kataba.
Ah, ganun.
Mahal.
Baka payat nga, hindi naman.
Kuhanin mo.
Sige, bigyan mo. 1 kilo lang kasi kami nakakain. Ayan, alimasag.
Yes, madam, galunggong.
Payat yung alimasag niya, mataba yung nagtitinda. <laughs> Mas mataba pa yung nagtitinda sa alimasag. Oh, kulang pa yan. Ayan, sinasabi ko.
Ayan, panay babae.
Ano
Ayan. Ito, kaibigan ko to. Shoutout ka muna.
Hello!
Ayan.
Shoutout sa mga taga Cavite at sa all UAE.
Ayun, sa mga taga Cavite. Yan. <laughs> Tilapia, magkano?
Tilapia 15.
Grabe naman.
Tilapia ni Carla.
Tilapia. Bigyan mo ako. 1 kilo lang din. Ilang piraso 1 kilo?
Tatlong piraso, maliit.
Ilan? Ay, maliliit lang.
Tatlong piraso maliit.
Gano'n kahit mga apat.
Irfan, 4 pieces tilapia. Medium size.
Ilang?
4 pieces.
Yan ah. Oh, this one. Small only.
Okay. Maliit, maliit.
Maliit, maliit.
Maliit.
Ah. Aywa. Yeah, that one. Okay.
Waipa, waipa.
Buhay pa? Ah, buhay pa.
1.6. 20.
How much?
1.6 20.
Why 20? Mahal.
Mura.
Mahal. <laughs> Ah, 1.6.
1.6 no? Ah, mura, mura daw.
Sino kuripot?
Kuripot.
Kuripot.
Kuripot, kuripot.
Mambabara tayo dito. Ito, maganda rin yung hipon niya, oh. Uy, bigyan mo ko hipon. Magkano? 15?
5.
20?
<coughs> Bakit dalawa 45?
Ayoko, 20 lang, 1 kilo. Bigyan mo ako maganda.
20 ngayon.
Hindi na.
Dalawa ka na.
Isa lang, kulang sa, ay, sobra sa amin yun. Di bale, kung sa amin kakakain.
Kulang pa, kulang.
Eh, <laughs> uy, maganda. Dampot ka naman ng dampot, pili mo ko.
Ganda nga yung kinukuha ko eh. Plastic mo.
Yun, oh. 1 kilo lang, ah. Update ko kayo ulit mamaya. Brother, ito. Ay, ayoko, luma.
Ulo, ulo, ulo.
Luma.
Sariwa ulo, not sira ulo.
Hindi si Raulo? Ah. So, ayun, hindi raw si Raulo yung tinda niya. Yung nagtitinda si Raulo. Ah. Eh, lapo-lapo, oh. Oh. Kaya lang, hindi siya buhay. <coughs> Panigi. <coughs> Yan, yan, yan.
Oh.
Say hi to my vlog.
Hello, how are you? This one fish market coming. This one too much good, brother. You take your fish.
<laughs>
Too much happy. Thank you so much.
Thank you, thank you.
I love you, Philippines.
Ah, thank you. So, ayun, nakita na naman natin yung mga kaibigan natin dito sa fish market. Alright. Na-miss nila ako, matagal ako hindi pumunta rito. So, naghahanap kami ng yellowfin. At tiger prawn yan eh. Medyo mahal talaga yan. Doon, tol.
Si Mrs.
Ayun, tiger prawn. Ah, ayun na kayo. Yan. Naghahanap kami ng ano, naghahanap kami ng yellowfin.
Ayan, oh. Meron yan. Makakakita tayo dyan. Ang laki ng bangos, mga katumba. Oh. <laughs> Ang laki ng bangos. Alright. White tuna.
White tuna hai na?
Yeah. Only white tuna, that one.
15 kilo only, 15, no speak too much. 15 kilo. This yellow fin have, this one tuna yellow, this yellow fin have. This one tuna. This yellow fin. 15 kilo only.
No small? No small yellow fin?
Is yellow fin na?
Only small, only small. Have?
Small, no have.
Ah, no have. Yeah.
I will discount, no problem. Take this one. I will discount. Check weight, discount. This one, this one.
Ikaw, pa-slice mo na lang.
This one, huh?
Eh, yellow fin naman yun.
Check karaye.
Mas maliit yata ito. Okay ka na dyan? Pare, that one, check. That one, yellow fin.
Yeah,
Check, check that one. The small one.
ora.
That one is small. Oh, no.
3 kilo. 3 kilo this one. This one 3 kilo.
Yan, oh. How much?
1.7.
Ayun, 1.7. Pwede na sa'yo yan?
This one 3 kilo.
Oh, diyan ka na sa 3 kilos. How much kg? How much kg?
15 dirham, 15.
Ha?
15.
No. Where's the discount?
40 kilo, 40.
<coughs> Yun na lang kamo maliit.
Huh?
No.
This one no?
Oh, masyado malaki kasi. <coughs> Malaki kasi yung isa, kaya pinapa-cancel ko. Yan. 1.77 lang. Magkano daw kilo? O, ba't magiging 25? 20 lang. Only 20, brother.
1.7. 10 and 15.
No discount, pare.
Discount.
Discount.
This one already.
Only 20. 20.
Really, really,
Mahirap mo ikaw, utol. Pwede mo naman cancelin yan. Mahirap man barat dito, ha. <laughs> Huwag di nyo ako nakikita ng mga ilang panahon, ha. Magbabalik fish market na nga ako. Para matigil ang kalokohan nito mga lintik na to. So, ayan. I-update ko ulit kayo mamaya. So, ayun na nga mga katumba. Tapos na kaming bumili ng mga isda. So, dadalhin na namin dito sa palinisan. Ito. Ayan. Ayan. So, diyan kami nagpapalinis. May bayad nga lang na extra, pero at least hindi na babaho sa bahay mo. Tsaka isa pa, hindi ako marunong maglinis. Hindi ako marunong maglinis ng isda.
So, ayun. Pipila lang natin. At babalikan na lang natin to after a few minutes siguro. Nakabili nga pala ako ng ito, tuna, malaki. Sasaing ko. Sinaing. Tapos, yun nga, may crab, may tilapia, may bisugo. Pigilan mo yan, pigilan mo yan. Ito, brother, effort. So, ayun, tapos na natin dalhin dun sa palinisan yung ating isda. At bibili naman ako ng baka. Gagawa ako ng beef pares dahil yun ang gusto ni Bibi Katumba. Ito, kay Kuya Jun, suki ko to. Ayun, no. Busy busy. Busy busy si Kuya Jun. Kuya Jun! <laughs> Long time no see. Oo nga. Yan. Ayun. Oh, dito ako bumibili ng ano, embutido, baka, lahat dito. Kaya nga, kano embutido?
10 lang.
Oh, 10 isa?
Isang piraso, 10.
Akala ko isang balot. Sobra, ah. Grabe yon.
10 lang po, 10.
<laughs> Ayan, tol. Bili ka na. Yan, ah.
Tanong mo muna kung ano.
Oo. Sa akin, Kuya John. Wait lang. Sa akin, ano, Kuya John, pampares. Oo.
Rin po sa inyo?
Ano lang. Kalahati lang pampares at saka kalahati pang ano. May, oh, ano ba yan? Kamto? Ano? Yan ba dapat? <coughs> Ito raw. Yung may taba-taba konti, kuya. Ayun, yun, no. Okay. Kalahat. Tingnan ko nga gaano ba karami kalahati pampares. Baka puro taba ang litid yan. Walang laman.
Malaman po.
Dagdagan mo pa. Gawin mo ng 20. Ay, hindi. Ano lang. Sige na nga, 20 na nga.
Yan. At saka kalahating ribs. Panglaga. Te, pakat na ako niyan, ha.
Hero, panghanda. Make it 6 kilo. Anong gagawin niyo? Kumain na ho, no?
<coughs> Pares, oh. <coughs> Lit na mo lang, huwag na masyado malaki. Yung cubes lang yan. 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 Nadali mo.
Ang buto-buto niyo kalahati lang.
Kalahati lang na ribs. Hindi, tatapon ko na may unang kulo niyan eh. Ah, lagi naman. Hingi pa nga akong taba eh. Pampalasa ba? Ah. Yan. Kalahating ribs eh. Yung maganda te ah. Kasing ganda mo ah. Parang frozen yan. Frozen ba yan?
Hindi ho, ano yan, yung pong container, malamig. Kaya po ganyan, pero lahat po yan fresh.
Alright.
Ilang gabi?
So ayun, update ko kayo mamaya pag nasa gulayan na tayo. Alright. Yun mga katumba, pauwi na kami. Tapos na kami mamalengke at maaga kami nakaubos. Ito, gusto lang namin ipakita sa inyo to. Sandstorm na po. Mukhang painit na rito sa Dubai. Video mo lang to. Ayan.
Walang makita ang daan.
Grabe. Doon sa kabila to. Yan. Medyo parang hindi na po maganda to. <coughs> Masyadong maaga para mag-summer dito.
Ay, hindi makita yung...
Hindi makita yung daan. Kaya alalay lang kami rito. Grabe, no? Oh.
Ayun, wala dun. Yung signage, di na makita.
Grabe naman. Kaya medyo mabagal lang tayo ngayon dito mga katumba.
Ayun, hindi makita.
Oh, di ba? Sandstorm na to. Ayan. So ayun na nga mga katumba, tapos na tayo sa fish market at ngayon nandito na tayo sa bahay. So dito na natin tatapusin yung vlog natin. Maraming maraming salamat. Bye bye!